That is preposterous! O sa ibang salita mga kababayan, isa yang malaking kalokohan. Yan talaga ang naging reaksyon daw ni dating Pangulong Duterte mga kababayan nung binalitaan siya ni VP Sara Duterte doon sa kulungan sa ICC mga kababayan, na mukhang dinadawit na naman siya ng DOJ at ang Bangag Administration mga kababayan dito sa mga missing sabongeros. Sabi kasi ni Boying mga kababayan, mukhang mayroon daw koneksyon itong missing sabongeros dito sa war on drugs ni Digong na naman mga kababayan. <laughs> Kaya ang sagot ni Tatay Digong, that is preposterous. Yang malaking kalokohan. Panoorin niyo po mga kababayan.
And then binalitaan ko siya about sa mga missing sabungeros case.
Actually mga kababayan, hindi pa yun natapos dapat sana ha. Pero inabutan siya ng end of kanyang term mga kababayan eh. Taas sa investigasyon yan mga kababayan as a matter of fact. Nagsagawa pa nga ng ano ha, investigasyon yan si Bato. Inaway pa nga siya ni ano mga kababayan, Gretchen Barretto. Pero naputol ang investigasyon mga kababayan dahil paparating na ang halalan 2022. So wag niyong sabihin hindi yan inaksyonan dati. Tapos ngayon mga kababayan, ididikit na naman nila kay dating Pangulong Duterte. Lahat na lang. Pati yung mga nakitang buto mga kababayan na nabubulok na. Pwera na lang sa sako mga kababayan dahil intact pa. Ididikit na naman nila kay dating Pangulong Duterte.
And then ang sabi niya, and then sinabihan ko siya na there is an attempt to link
Attempt to link
him to the missing sabungeros case.
Oh.
So sabi niya that is preposterous.
That is preposterous.
Yes. That is preposterous.
Oh. Kalokohan!
Tapos, napag-usapan namin, nagsabi na naman siya ulit, no, na wag na bumisita sa kanya because it's taking a toll on burden sa finances ng family ko.
Oh.
And then I told him na okay lang, wala namang problema sa akin. And then mas mahaba
Ang may problema mga kababayan sa pagbisita ni Sara dyan, si Claire Castro at ang mga Malacanang. Galit na galit sila dahil nagbabakasyon daw si Sara. Tapos si Bangag daw mga kababayan, aksyon, aksyon, aksyon. Pweh!
yung discussion namin about pro-cremation and anti-cremation. So sino ba ang pro-cremation dito?
Okay lang naman yan eh kung...
Anti-cremation.
Pero hindi kasi maiiwasan mga kababayan na discuss sila yung ano, part na iyan. Pero umaasa pa rin tayo mga kababayan na makakalabas ng buhay si dating Pangulong Duterte. Wag muna. Oh, mahaba pa yan mga kababayan until 100 ang edad. Tapos makakalabas siya sa ICC as soon as possible. After September this year sana.
Parang equal-equal lang. Oo. No?
Ma'am, meron pang isa, ma'am,
Oh?
Ma'am, yung i-donate yung parts.
Ako, i-donate ko.
Nag-apply kasi ako din.
Parts lang kasi, organ donor. Pero after nyan, yung the rest of your katawan, anong gagawin? Ililibing o i-cremate?
Din.
Oo.
Donate for study.
Donate yung, doon sa driver's license ko, nag-organ donation ako, naglagay ako doon ng check sa driver's license ko. Pero ako kasi gusto ko ilibing yung aking katawan sa ilalim ng lupa. Pero merong iba na ang preference nila isunugin yung katawan.
<laughs> Pareho lang din yan mga kababayan. O, parehong patay. From ashes to ashes. Oh.
So ang tagal ng discussion namin kanina kasi umabot na kami sa legal. Sabi ko, once you're dead, sabi ko, ang next of kin na ang may-ari ng katawan mo.
Decision, yes.
Sabi ko, kaya nga may mga instances na ang first family tsaka second family nag-aaway sa bangkay nung ano, 'di ba?
May-ari.
Kung sino man yung namatay. And then umabot na kami sa bilangan ng spaces para sa ashes doon sa mausoleo.
Sa urn. Oh, sa urn.
Oh, spaces para sa urn doon sa mausoleo.
Nagpa-reserve na.
So ang tagal ng discussion namin.
Oh.
Sabi ko, bad feng shui yan na yung cremation.
Uy.
Sabi ko, that's bad feng shui.
Pero yung mga Chinese, di ba nagpapakremate?
And then sabi niya, ano? Sabi ko, feng shui. Sabi niya, feng shui, feng shui din na.
Pongsoy, pongsoy! Oh.
Sabi niya, lahat ng naga-feng shui, namamatay na.
<laughs> Oo nga. Memento mori, mga kababayan. Memento mori. Always remember that everyone will die. You and I. Oh, lahat tayo.
So,
Pero ma'am, gusto niya magpalibing dito dito.
no, gusto niya magpa-cremate.
Pero dito yun.
Kung saan man siya mamatay, sabi niya, gusto niya magpa-cremate.
Doon siya i-cremate. Gusto niya mga kababayan right away. Less than 24 hours. Gaya ng nanay niya na si Nanay Suling.
So, noong last time kasi na napag-usapan namin, naputol yung discussion namin about, kasi may iba kaming kasama, may iba akong kasama pagbisita. So, naputol yung discussion kung pro and anti-cremation. So, kanina medyo mahaba talaga yung discussion namin about cremation.
Matinding debatehan sila mga kababayan sa ano ha, cremation.
Ang
Ang ending,
ending, sabi niya, sabi ko, so, pagpatay na ang tao, di ba, hindi na niya alam kung ano mangyayari sa katawan niya. And
pero may multo, mumultuhin ka, Sara.
by law, yung katawan na yan ay property na yan ang next of kin. Sabi niya, unang-una, hindi property ang katawan ko. Sabi niya, hindi property to nino man.
Oo nga naman. <laughs>
Sabi niya, hindi to property nino man ang katawan ko.
<laughs>
At sabi niya, sundin daw yung sacred wishes niya.
Oh.
Last wishes niya kasi sacred daw yon
Sundin na lang. Oh. Pero hindi pa mamamatay si Tatay Digong, mga kababayan.
sa tao kung ano yung last wishes. So sinabihan ko siya, ma'am, sabi ko, oh sige, yung eldest na lang namin na kapatid ang pagawain mo kasi hindi ko talaga gagawain na sunugin niya ang katawan mo kasi bad feng shui.
<laughs> Feng shui.
Hindi, ma'am. Hindi rin masusunog.
Palusot na lang ni Sara yung feng shui, mga kababayan. Pero gusto niya eh, yung ano, conventional na lang na ano. Kagaya ng ano, tradisyon natin na agnas and then magiging buto o ganyan. Na nasa nicho, mga kababayan, dahil parang tao pa rin no. Bibisitahin mo, tao pa rin. Iba kasi yung nasa ano, mga kababayan, urn, yung nasa jar pala na abo, ash. Parang hindi na tao. Minsan nga napapagkamalang ano ay asukal.
Ay, susunugin talaga yan kasi wala siyang will. Kung meron siyang testament na nandoon, hindi susunugin. Susundin siya. O susundin o sino yung mga anak.
Oo.
Kailangan meron siyang will.
Oo.
Ganon yung nangyari sa asawa ko.
Oh.
Yeah, kailangan kung meron na o wala, susundin talaga.
So ano yung wish niya? So yun.
Yung iba din, mga kababayan, ayaw na magpalibing, gusto na magpa-cremate dahil ayaw na nilang magmukhang kalansay. <laughs> In the future. <laughs> Ayaw niya maging turn to kalansay.
Kay
Well, as a former president, yes. Oo.
Libingan naman ba yan ang
He is entitled to be
Malayo ang libingan ng mga bayani. Oh. Pero bakit nag-uusap sila about sa libing ng mga kababayan? <laughs> Si Tatay Digong kasi eh.
ano. Pero ayaw niya kasi ng mga ganun, ma'am. Ang gusto lang niya is paano i-dispose yung katawan niya. Balik bag next time, tanungin ko sa kanya, ano bang, bakit ayaw niya sa ilalim ng lupa?
Takot sa bulate.
Hindi. Baka kagaya ng iba, mga kababayan, na ayaw na maging kalansay. <laughs> Gawin ka pang panakot sa mga bata.
Or baka
Mm.
ganon, no?
Pero ma'am, biblical yung ililibing, hindi yung susunugin.
Oh.
State in the
Di ba, yung mga dati, mga kababayan, susunugin talaga. Nilalagay pa sa ano, yung sa ilog, and then may mga ano, panggatong, and then papanain ng apoy.
Bible na tayo ay ililibing, hindi tayo susunugin. Biblical yun.
Oh.
Ay,
Ewan lang din natin. Ay, hindi tayo ano, kabisado dyan, mga kababayan. Pero ang alam natin, from ashes to ashes. Magiging ash ba yung bones? Siguro no, kapag tatagal, mga kababayan, magiging ash din yung bones. Pero kapag cremate, shortcut talaga, mga kababayan. Diretso. Diretso na ash talaga.
sa ano?
Tsaka sa customs din ng Pilipino, nililibing talaga yung katawan, di ba?
Depende yan. Yeah. Oh, ayan na nga.
Hmm.
Oo.
Kasi ang sabi niya,
Oo.
Anyway,
Ma'am. Yes. So yun yung discussion namin kanina. And wala siyang message ngayon kasi nga tumagal yung discussion namin kanina about yung yan nga, about death, and then sinabi ko sa kanya, bakit pag si Kitty or si kuya ko ang kausap mo, parang naiiyak sila na bukas mamamatay ka na. Sinabihan ko yun sa kanya kasi bakit iba-iba yung assessment namin, yung assessment ng ni Kitty tsaka ng kuya ko, mamamatay ka na. And then ako, parang sa tingin ko, hindi ko pa mamamatay.
Grabe naman.
Sabi ko sa kanya. And then sabi niya, no, ano, melodramatic lang daw ang take nung dalawa sa sinasabi niya. Pero death daw is something that should be discussed because it will happen.
Oh, it will happen.
Hindi
Hindi lang sa kay Tatay Digong mga kababayan, but to everyone. Kailangan i-discuss, huwag katakutan.
natin alam kung kailan. Pero sabi niya, pero dapat pag-usapan. So yun yung
Aw! <laughs> Nakakatakot naman talaga mga kababayan, huwag usapan yung ano, <laughs> death, di ba? Oh, ano masasabi niyo dito? Post your comments below.